Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Pebrero dalawampu't lima, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay may dalang natatanging enerhiya na nagbibigay sa iyo ng pagkakataong huminto sandali at pahalagahan ang kagandahang nakapaligid sa iyo. Bilang isang Virgo, natural sa iyo ang pagiging palaisip at masinop, madalas mong hinahanap ang kasagutan sa mga tanong sa iyong isipan, masigasig kang nag-aaral upang mapalawak ang iyong kaalaman, at patuloy mong hinahanap ang pinakamainam na paraan upang mapaunlad ang iyong sarili. Ngunit ngayon, hinihikayat ka ng kalawakan na huminto saglit sa iyong walang katapusang pagninilay at payagan ang iyong sarili na yakapin ang katahimikan. Ang mga sagot na iyong hinahanap ay maaaring hindi laging makikita sa labas ng iyong sarili. Minsan, nasa loob mo na ang mga ito, hinihintay ka lamang na bigyan sila ng espasyo upang marinig. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, maaaring maramdaman mo na parang ikaw ay nasa isang yugto ng kawalan ng katiyakan, tila ba hindi gumagalaw ang mga bagay ayon sa iyong nais, o tila hindi mo alam kung ano ang susunod na hakbang na dapat mong gawin. Subalit sa halip na tingnan ito bilang isang hadlang, subukan mong pagnilayan kung paano ka hinuhubog ng mga karanasang ito. Minsan, ang pakiramdam ng pagiging stuck ay isang senyales na kailangan mong baguhin ang iyong perspektibo o lumayo saglit upang makita ang mas malaking larawan. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong tanungin ang iyong sarili, ano ba talaga ang gusto kong marating? Ano ang tunay na nagpapasaya sa akin? Ang buwan ay nasa tanda ng Aquarius, at ito ay nagdadala ng isang malakas na enerhiya ng inobasyon at kalayaan. Ang iyong likas na idealismo bilang isang Virgo ay lalo pang paigtingin ng enerhiya na ito, kaya maaari mong maramdaman ang isang matinding pagnanais na muling suriin ang iyong mga pangarap, pananaw, at mga bagay na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Maaari kang magkaroon ng biglaang mga ideya o maramdaman ang pangangailangang subukan ang isang bagay na hindi mo pa nagagawa dati.
Ito ay isang magandang pagkakataon upang palawakin ang iyong isipan at tuklasin ang mga bagong posibilidad. Huwag kang matakot na lumabas sa iyong comfort zone, ang pagbabago ay hindi laging dapat katakutan. Minsan, ito ang susi upang matuklasan mo ang isang mas magandang daan patungo sa iyong tagumpay. Kung may matagal ka nang pinag-iisipang proyekto o plano, ngayon ang tamang oras upang pag-isipan kung paano mo ito maisasakatuparan. Gamitin ang enerhiya ng Aquarius upang maging bukas sa pagbabago, maghanap ng mas epektibong paraan upang mapabuti ang iyong ginagawa, at bigyang pansin ang mga posibilidad na maaaring hindi mo pa napapansin. Sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga ring bigyang pansin ang mga simpleng bagay na maaaring hindi mo napapansin sa iyong pang-araw-araw na buhay. Dahil sa iyong pagkahilig sa pagiging perpekto at organisado, minsan hindi mo napapansin ang maliliit na bagay na maaaring magdala ng kasiyahan sa iyong puso. Subukan mong maglaan ng ilang sandali upang ipahayag ang iyong pasasalamat sa mga bagay na mayroon ka, ang mga taong nagpapahalaga sa iyo, ang mga simpleng tagumpay na iyong naabot, at ang mga leksyon na iyong natutunan mula sa iyong mga pagkakamali. Ang pagpapahalaga sa kasalukuyang sandali ay magbibigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw at mas matibay na pundasyon para sa hinaharap. Kahit gaano kaabala sa iyong mga plano, huwag mong kalimutang ipagdiwang ang maliliit na tagumpay, ang isang tahimik na umaga na may masarap na kape, ang isang ngiti mula sa isang estranghero, o ang pakiramdam ng sariwang hangin sa iyong balat. Ang mga simpleng bagay na ito ay may kakayahang bigyan ka ng inspirasyon at enerhiya upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay. Sa iyong mga relasyon, ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang mas pagtuunan ng pansin ang iyong koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Maaari kang maging abala sa iyong trabaho o personal na mga hangarin, ngunit tandaan na ang tunay na kasiyahan ay hindi lamang nakukuha sa mga material na bagay o sa tagumpay, ito ay nagmumula rin sa malalim at makabuluhang relasyon sa iba. Subukan mong makipag-ugnayan sa mga kaibigan o pamilya na matagal mo nang hindi nakakausap. Kahit isang simpleng mensahe o tawag ay maaaring magbigay ng saya hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Kung ikaw ay nasa isang romantikong relasyon, ito ay isang magandang araw upang ipakita ang iyong pagpapahalaga sa iyong partner. Hindi kailangang maging engrande, ang simpleng paglalaan ng oras upang makinig sa kanilang mga saloobin o pagbigay ng maliit na sorpresa ay maaaring magpatibay ng inyong samahan. Pagdating sa iyong karera at mga pangarap, ito ay isang magandang araw upang pagnilayan ang direksyon na iyong tinatahak. Nasa tamang landas ka ba?
Masaya ka ba sa ginagawa mo? Kung may mga aspeto ng iyong trabaho o propesyon na hindi mo na gaanong gusto, maaaring ito na ang tamang oras upang isaalang-alang ang ilang pagbabago. Ang buwan sa Aquarius ay nag-aalok sa iyo ng inspirasyon upang maging mas bukas sa mga bagong posibilidad. Baka may mga oportunidad na hindi mo pa napapansin dahil masyado kang nakatutok sa mga bagay na pamilyar sa iyo. Subukang tumingin sa mas malawak na perspektibo at tanungin ang iyong sarili kung paano mo magagamit ang iyong talento at kakayahan upang makamit ang mas mataas na antas ng kasiyahan at tagumpay. Pagdating naman sa iyong kalusugan, ito ay isang magandang araw upang bigyan ng pansin ang iyong pangangatawan at isip. Minsan, sa sobrang abala sa trabaho at mga gawain, nakakalimutan mong alagaan ang iyong sarili. Huwag mong balewalain ang pahinga, ang iyong katawan ay nangangailangan ng sapat na oras upang mag-recharge. Subukan mong maglaan ng oras para sa ehersisyo, kahit isang simpleng paglalakad o pag-unat ng katawan. Mahalaga rin ang mental na kalusugan, kaya maghanap ng paraan upang ma-relax ang iyong isip, tulad ng meditation, yoga, o simpleng pakikinig sa musika. Iwasan ang sobrang pag-aalala sa mga bagay na hindi mo makokontrol, mas makakabuti kung maglalaan ka ng oras upang paalagaan ang iyong sarili, sa parehong pisikal at emosyonal na aspeto. Habang natatapos ang araw, maglaan ng ilang sandali upang pagnilayan ang iyong mga naging karanasan. Ano ang mga natutunan mo tungkol sa iyong sarili? Mayroon bang mga hamon na iyong napagtagumpayan? Paano mo maipagpapatuloy ang positibong enerhiyang ito bukas? Tandaan na bawat araw ay isang pagkakataon upang matuto, lumago, at lumalim ang koneksyon mo sa iyong sarili at sa iba. Yakapin ang mga aral ng araw na ito, pagyamanin ang iyong koneksyon sa ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay asul at puti. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at espiritual na balanse, habang ang puti ay nagpapahiwatig ng kalinisan, pagiging bukas sa pagbabago, at kapayapaan ng loob. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o ang pagkakaroon ng mga bagay sa iyong paligid na may ganitong kulay ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang positibong enerhiya sa buong araw. Ang maswerteng numero mo naman ay lima, labing isa, at dalawamput dalawa. Ang lima ay simbolo ng pagbabago at kalayaan, ang labing isa ay nagdadala ng espiritual na kaliwanagan, at ang dalawamput dalawa ay sumasalamin sa matibay na pundasyon ng tagumpay at katuparan ng iyong mga pangarap. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagninilay at pagpapasalamat.
Subukan mong magsulat ng isang journal entry tungkol sa mga bagay na ipinagpapasalamat mo, o maglaan ng ilang sandali upang umupo sa isang tahimik na lugar at pagnilayan ang iyong kasalukuyang kalagayan. Ang ganitong gawain ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng mas malinaw na pananaw at mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Sa pagtatapos ng araw, subukan mong pag-isipan ang mga natutunan mo. Anong mga bagay ang nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Anong mga leksyon ang maaaring dalhin mo sa mga susunod na araw? Tandaan na bawat araw ay isang pagkakataon upang matuto, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso, at hayaang ang iyong paglalakbay ay maging isang patuloy na pagdiskubre sa iyong tunay na potensyal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.